Yun mga tropa, kumusta? So pag-uusapan natin yung mga tropa, yung nakaka-inspire na nangyari doon sa Pilipinas na napanood ko sa Omni News. Siguro sa mga nasa Canada na napanood nyo na yon yung report ni Ron Gagalac sa Omni News, yung tungkol sa Pilipinas na nagkaroon ng mga paupahan, nagkaroon ng apartment, di ba? Nakaka-inspire siya, mga tropa, di ba? Matagal-tagal na rin siya dito sa Canada, yung babaeng yun. Ako, asawa ko, pati yung mga anak ko, pinapanood ko sa sabi nila nakaka-inspire nga. Bakit nangyari sa kanya yung mga tropa? Anong mga dahilan? Kung napanood nyo yung video mga tropa, sabi niya eh, nag-ipon siya ng todo-todo, nagtrabaho, nag-ipon. Tapos, di ba, naging matipid, naging frugal. Tapos inipon niya. At higit sa lahat, naging focus siya dun sa goal niya. Hindi siya naging pabaya. Hindi niya iniwan yung kanyang dream. Hindi niya iniwan yung kanyang pangarap sa buhay. Kaya nagkaroon siya ng ganon. Tsaka yung isa sa dahilan niya, yung why niya siguro, yung mga anak niya. Sabi niya sa interview, eh ayaw niya makita yung anak niya na lumaking bigla na hindi niya namamalayan. So ano ibig sabihin niya ng mga tropa? Gusto niya magkaroon ng time freedom tsaka financial freedom. Yung dalawang na yun mga tropa, time freedom at tsaka financial freedom, yun dapat ang tawag ito, yun dapat ang pinapangarap natin dito sa Canada, di ba? Tayo mga Pilipino, di ba, napakasipag natin, di ba? No doubt yun. Kahit ipares mo tayo sa ibang lahi, nakaka-proud tayo maging Pilipino kasi yung trabaho natin, sobrang finesse, sobrang pulido, napakasipag natin, hindi tayo ganong umaangal, di ba? Pero minsan, nalilimutan natin yung ating mga pangarap dito sa Canada. Di ba? Yung pagiging Pilipino ay nakaka-proud. Pero minsan, meron tayong mga negative traits na hindi natin namamalayan, di ba? Yung pagtira natin sa Canada, eh, karamihan sa atin eh nagpabaya. Di ba? Yun yung mga dahilan. Hindi nagpabaya, hindi pinangarap yung gusto, hindi ginusto yung gustong gawin o hindi nag-focus sa goal kung bakit siya nandito sa Canada. So yun yung masakit mga tropa, no? Isa na ako doon, biktima ako niyan mga tropa. Nagpabaya din ako dito, hindi ako gaanong nag-ipon. Maraming mga dahilan kung bakit. Ano-ano bang mga dahilan, tropa, bakit yung karamihan sa ating mga Pilipino eh hindi natupad yung mga pangarap dito sa Canada o sa abroad? Alam ko lahat tayong mga Pilipino ay may pangarap. Kaya nga tayo nag-Canada, di ba? Sino bang walang pangarap? Di ba? Pero karamihan sa atin eh hindi natupad.
Diba? Tumanda na lang dito nang wala nangyari. Pero yung Pilipina yun talaga nakaka-inspire. Kung maibabalik ko lang yung nawalang oras sa akin, talagang gagawin ko at gagawin ko yung ginawa niya eh. Pero syempre, di ba, maraming mga dahilan, no? Marami tayong hindi ginawa. Kaya ganun pa rin siguro yung buhay natin sa Canada tsaka sa abroad, no? Yung mga dahilan na yun, eh, minsan nakakainis. <laughs> Eh, minsan kung iisipin mo, eh, ayaw mo nang isipin kasi totoo eh. Nagpabaya tayo. Hindi tayo nag-aral. Marami tayong pinalagpas na opportunity. Di ba? Hindi tayo focus sa ating goal. Hindi talaga natin ginawa yung best natin para abutin yung pangarap natin. At higit sa lahat, natatakot tayo na gawin yung dapat gawin. Kasi nga, baka malugi, di ba? What if, baka hindi gumana, di ba? Yun yung mga bad side natin eh. Yun yung bad mindset natin mga Pilipino eh. Masipag tayo sa masipag, talagang proud ako dyan. Pero, what if, pag hindi gumana, ano mangyayari, di ba? Yun siguro yung dahilan kaya hindi natin naaabot yung ating mga pangarap. Pero, sabi nga nila, hindi pa huli ang lahat, mga tropa. Bata pa rin tayo kahit ganito yung pamumuhay natin. Bata pa rin naman tayo, mga tropa, marami pang pagkakataon. Huwag mong sabihin matanda ka na. Kasi numbers lang ang edad. Numero lang yan, mga tropa. Kaya kung may pagkakataon ka pa, eh, gawin mo yung mga dapat mong gawin. Diba? Kahit sa maikling panahon, diba? At least lumebel ka ng konti. Maabot mo yung pangarap mo ng konti. Hindi man totally na maabot mo 100%, siguro at least 50 to 70% maabot mo man lang bago ka mawala sa mundo, di ba? At least maging proud ka at maging achievement mo yun dito sa Canada. Sa mga bago, pinanood ko, alam mo mga tropa, sa mga bago, no? Sa mga bago dito sa Canada, panoorin niyo yung report na yun ni Ron Gagalac ng Omni News TV. Talagang mai-inspire kayo. Ako, na-inspire ako doon, di ba? Kung may pagkakataon lang ulit, kung let's say, pabalikin lang ako ng 10 taon, talagang gagawin ko yun, mga tropa. Walang no doubt, talagang gagawin ko yun. However, siyempre, na ano na, lumipas na yung maraming nasayang na panahon, lumipas na yung panahon. Pero hindi pa rin ako susuko, talagang gagawin ko pa rin yung mga tropa. Diba? So yung mga sinabi ko, mga tropa, eh, sana eh, kapulutan natin ng aral, no? Huwag tayong mag-slack or magpabaya dito sa Canada. Ang laki ng opportunity dito sa Canada. Alam nila, alam niya yung mga nasa Canada na matagal. Ang daming opportunity rito. Yung opportunity na yun, eh, pwede pa nating i-enhance. Pwede magbigay sa atin ng financial freedom at saka time freedom, mga tropa. Diba? So, kung gusto mo ng mga ganong negosyo, kung hindi ka mahilig sa real estate, maraming paraan dito, maraming mga opportunity dito, mga tropa. Mag-research ka lang, tapos alamin mo yung gusto mo, alamin mo yung goal mo, dumiretso ka sa goal mo, mag-focus ka, abutin mo kahit mahirap, di ba?
Basta maabot mo, mga tropa. Diba? Huwag tayo magsayang ng oras sa Canada. So yun lang, mga tropa, no? Sana na-inspire ko kayo o na-inspire tayo lahat doon sa report na yun ng Omni News ni Ron Gagala. Panoorin nyo sa YouTube kung hindi nyo mapanood kung saan mang source ng internet. Pero nasa YouTube yun, I'm sure. Meron silang YouTube account na Omni News. Di ba, tropa? Sana kung may nakuha kang value sa ating konting kwentuhan ngayon, mga tropa, ay huwag mo naman kalimutan mag-subscribe dito sa ating YouTube channel, Tropang Canadian, at saka sa aking TikTok account, Tropang Canadian din. Nagsasabi rin ako ng mga ganito tungkol sa Canada. So sana i-follow nyo ako ron tsaka mag-subscribe kayo rito. Hanggang sa muli, mga tropa, mag-ingat ka, mga tropa. Tsaka nga pala, mga tropa, panoorin mo yung susunod kong video. Baka makapulot ka ng konting kaalaman dito sa Canada. Mag-ingat ka, mga tropa. Paalam! Babu!